Kapansin-pansin ang mga sakunang nagaganap ngayon sa buong daigdig. Dating at dating, sunod-sunod, at halos hindi na yata matapos-tapos. Malalakas na lindol, malalakas na bagyo, malalaking baha, mga malalaking sunog, at iba't iba pa na mga ibinabalita na mga nakababahalang balita na maaaring maganap pa. Tangi po ba sa mga nagaganap na ito araw-araw na nasasaksihan nating kapahamakan, meron pa po bang darating na kapahamakan? At kung merong dadating, itanong natin sa Diyos, ano po yon? Gaano kalaki yung kapahamakang yon at kailan ito dadating? At ang higit sa lahat, na dahilan kaya namin kayo inanyayahan, ay ating itanong sa Diyos, ano pong kanyang